So guys, kain. Ito yung ulam ko. Oh. May toyo na may sili na may kalamansi at kamatis.
Sili pa.
Tapos yung okra. Ito guys, sinasawsaw ko siya dito. Ang ulam ko guys.
Lalagyan mo nga ako.
Uy, wala nang kanin.
Tapos ako na yung isa.
Gugutom na ako.
Okay. Sayang na. Naubusan kami ng kanin. Kasi nagustuhan nila. <laughs>
Akin na yan lahat.
Diba guys, ang aming ano, nasunog. So yan, hindi napansin, nasunog oh, sayang.
Yeah. Ano, hindi ka pa kakain?
Yan. Ano yan?
Ma, akin na yan.
Bangos. Sarap yan guys oh. Kaso nasunog, <laughs> ito na lang makakain. <laughs>
Ma, akin na yan.
Tayo ng ano, ng fish.
Ma.
Ito yung gustong-gusto nilang luto pero na-over.
Load.
Na-over sa apoy. Ayan guys.
Ma, akin na.
So, diba? Masarap siya. Kaya gustong-gusto nila yan. Rellenong bangos. Nasunog. <laughs>
Sunog na bangus.
Ayan guys, oh. Tapos lalagyan ko siya nito.
Mukha tuloy siya napag-iwanan sa ano, kawali na.
Diba guys? So, ayan. Oh.
Ang tigas eh.
Tapos, okra. Sausaw natin.
Gusto niyo crunchy? Tostado, tostado to guy. Tikman mo, Chi.
Eh?
Yummy.
Hindi naman. Sa ibabaw lang naman eh.
Kain ka guys.
<laughs>
Sa ibabaw lang.
Ganito lang ginagawa ko kapag kumakain ako ng may okra. May sausawan lang siyang toyo.
Masarap to eh. Yung, ano, yung pasunog.
Tapos may kalamansi, chili.
Mas yung tigas.
Tapos nilalagyan ko pa siya ng kamatis.
Toasted.
May ulam ka na yun guys.
Wala talagang anghang.
Healthy pa. Ito, healthy.
Sunod, lagyan kita ng limang sili.
So, fish to. Ayan guys. Kung kakain kayo dapat fish. Okra. Tapos sausawan, may sausawan ka man, lagyan mo ng kamatis. Tapos sili.
Wala naman maanghang.
Sarap. Yan lang. Bye-bye.